Ito na nga pinakamasaya at pinaka-exciting ng araw ko. Dahil sa wakas, natupad na rin ang pinapangarap ko na makapunta at makaalis papuntang Canada. Siyempre, hindi rin naging madali ang pag-apply ko dito. Gaya din ng ibang mga aplikante, dumaan din tayo sa matinding hirap, struggles, at syempre, pagdating sa financial, yun talagang number one na problema. Akala ko din noon, basta't may pamilya ka o kamag-anak sa Canada, eh madali ka na nilang makukuha. Kaya naman kung nagpaplano kang mag-apply dito sa Canada, siguraduhin mo meron kang maraming pasensya, tiyaga, at lalo na tiwala sa Panginoon. At alam ko isa ka rin sa nagtatanong kung paano nga ba ako nakapunta dito sa Canada. Nag-search ako sa Facebook, pati na rin sa site kung ano yung mga possible na pathways na para sa akin. Kaya lang ang pricing ng mga presyo, nag-range siya ng mga nasa around 400,000 pesos pataas. Awa ng Diyos, may isang kabayan na nag-recommend sa akin na mag-apply sa isang consultancy agency firm na pares na rin na pinag-applyan niya papuntang Canada, na nakabase din yung agency na yun mismo doon sa Canada. And then we settle some deals and doon na nga nag-umpisa ang pag-apply ko. Ang unang pumasok sa isip ko is, paano nga ba ako makakabayad? Isa lang akong normal na manggagawa sa Bahrain. Sakto lang kasing sinasahod ko para sa pampaaral ng kapatid ko sa college. Padala pa sa Pinas, syempre expenses mo pa dito sa ibang bansa. Sabi nga nila, gagawa ka ng paraan para sa pangarap mo. Hindi ko na masyado inisip kung paano ako makakabayad dahil kampante akong makakaya ko. Ang sumunod na naging problema ko is yung gathering of all my documents. Gaya ng NBI, school credentials, bank certificate, at saka ng certificate of employment sa mga dati mong trabaho sa Pinas. Ito kasi yung mga basic na requirements na kailangan ng agency pa sa akin, pa-apply pa Canada. Doon talaga ako nahirapan sa pagkuha ng certificate of employment sa mga dati kong trabaho sa Pinas. Yung araw-araw ka nag-i-email sa kanila to follow up your COE. Yung tipong di mo alam saan mo sila hahagilapin, saan mo sila kukontakin. Buti na lang meron akong dating supervisor sa dating pinasukan na tinulungan ako para ma-follow up yung COE ko na hindi ko nakuha noon. Aside from that, kumuha na rin ako ng mga possible home ties ko sa Pinas. Yung home ties, isa yan sa mga possible na requirements sa'yo pag mag-apply ka pa Canada. Yan yung magsisilbing patunay mo sa Canada na kapag matapos ang contract mo dito sa Canada after 2 years, eh may babalikan ka sa Pinas at hindi ka mag-stay dito sa Canada. Isa sa mga home ties na kinuha ko sa Pinas is yung life insurance ko at saka bank account. So doon pa lang, nag-uumpisa ka pa lang mag-apply pa Canada, nadagdagan na naman yung another responsibilities mo. Bayad sa insurance every month, padala sa Pinas, padala doon sa tuition fee ng kapatid mo, syempre expenses mo sa ibang bansa, awit, stress malala.
During that time, nagkasabay-sabay lahat ng mga gastusin. Sa loob ng 10 months ng application ko, nagkasabay-sabay lahat. Yung tipong di mo na alam anong gagawin mo, saan ka kukuha ng pambabayad mo sa agency mo every month. Talagang sobrang lala talaga. Yung tipong lahat na utangan mo, bangko, kaibigan mo, kamag-anak mo, lahat na utangan mo, mairaos mo lang yung expenses mo. Minsan nga sumagi pa nga sa isip ko na tama pa ba tong ginagawa ko? Nasa tamang track pa ba ako? O napipilitan na lang ba ako? Oo, mahirap, pero tiwala lang sa sarili, makakaya mo. Lalo na huwag makalimot sa taas. Yung application ko is inabot ng 10 months kabuuan. Nag-apply ako noong July 19 last year. And kung nagtatanong ka kung magkano yung nagastos ko papuntang Canada, that time kasi 2022 ako nag-apply. Mga nasa around 7,500 Canadian dollar pa noon. So mga nasa mahigit 300,000 pesos sa kabuuan. Hindi pa kasama dyan yung show money ko na inilabas ko, mga nasa 100,000 pesos. Hindi pa dyan kasama yung government fee na binayaran ko, mga nasa 240 Canadian dollar. Yung government fee, yan naman yung babayaran mo kapag malapit ng asikasuhan o i-process yung visa mo pa Canada. Pagdating sa biometrics, wala akong binayaran noon. Under na siya ng agency namin. At saka yung medical, hindi na rin ako nag-take noon kasi hindi na daw kailangan, sabi ng agency namin. Sa IELTS, hindi na ako kumuha noon. Hindi na ako nag-take kasi hindi na daw rin kailangan. Except na lang kung ang a-applyan mo is supervisor or managerial. Pero syempre kung mag-a-apply ka na as permanent resident dito, kailangan mo na rin mag-apply ng IELTS at saka WES. Yun yung mga basic na kailangan para ma-process yung PR mo dito. Yung bayad ko pala sa agency ko, hindi ko siya binayaran as cash o buo. Binayaran ko siya installment every month. So every month ang bayad ko doon is mga nasa kulang-kulang 30,000 pesos. And payment siya good for 9 months. Then ayun, after ng 9 months ng pag-aantay, and sa loob lang ng 19 days ng pag-aantay ko bago ma-approve ang visa ko, ayun, sa wakas na-approve din. Kaya hanggang ngayon na nandito na ako, hindi pa rin ako makapaniwala na nagawa ko, nakaya ko, nalagpasan ko lahat. Kaya lagi ko sinasabi sa sarili ko na it's worth to take the risk than lose the chance. Siguro kung hindi ako nag-take ng risk, baka hindi ko malalaman na para pala to sa akin. At saka kung nakinig ako doon sa mga taong nagda-down sa akin, hindi ko malalaman na kaya ko palang gawin to. 5 years ago, nangarap lang ako na sana makapagtrabaho ako sa Canada. Kung hindi man sa Canada, basta kahit anong bansa na may puro snow. Then ngayon, nandito na ako. Kaya buong pasasalamat talaga ako sa Panginoon dahil hindi niya ako pinabayaan mula umpisa hanggang dulo, hanggang sa makarating ako dito. Kaya kung may pangarap ka, huwag kang mawala ng pag-asa. Magtiwala at maniwala ka lang sa Panginoon. Lahat ng imposible, makakaya mo, magagawa mo. Sabi nga nila, even the word impossible is spelled I am possible. O siya, hanggang dito na lang. Buyers!